Noong unang panahon, sa malayong nakaraan sa Hilagang Europa, may isang duwendeng nagngangalang Andvari na nakatira sa ilalim ng isang talon. May kakayahan siyang mag-anyong isang salmon ayon sa kanyang kagustuhan.
Ang mahiwagang singsing ko. Ang pinakamahalagang bagay sa akin, na makakatulong sa akin upang makahanap ng napakaraming ginto. Ako ang magiging pinakamayamang tao sa buong mundo. Kayong dalawa, Loki, Huiner, marami na tayong napuntahang lugar, hindi ba?
Odin, halos maganda ang naging biyahe natin. Marahil ay panahon na para tayo'y bumalik.
Ay, hindi. Sa tingin ko'y hindi pa natin nasasaliksik ang kagubatan sa unahan.
Kung ganoon, tara na.
Sige, pero bago yon magpahinga muna tayo sandali.
Sumasang-ayon ako.
Ayos lang. Tignan ninyo. Iyon ba'y isang otter?
Iyon na ang otter.
Ang ganda ng balahibo nito.
Aba, parang mahimbing ang tulog niya.
Ang ganda nga. Wala pa akong nakitang balahibo ng otter na ganito kaganda. Kung maisuot ko lang ito, napakaganda siguro.
Huwag mong sabihin, papatayin mo ang otter na yon.
Bakit hindi? Sayang naman kung hindi magagamit ang balahibo niya. Pwede kayong tumanggi, pero ako hindi.
Huwag, Loki.
Mamatay ka.
Diyos ko, pinatay mo talaga siya, Loki.
Naku po. Ano ba't kayo'y nagkakagulo ng ganyan? Perpekto. Balatan kita at gagawin kong isang mainit at magandang balabal, na walang kapantay, para sa aking sarili. Ano sa tingin niyo, mga kapatid? Bagay ba, at maganda ito sa akin?
Ayos din naman tingnan, pero kapag naaalala ang nangyari kanina, nakakatakot.
Nakuha na natin ang balabal. Tara na ba?
Kung hindi tayo magiging mahigpit, hinding-hindi natin makukuha ang gusto natin.
Ikaw ang tipong kapag may gusto, kailangang makuha. Ngayon ay nakuha mo na ang balahibo ng otter.
Ikaw pa rin ang nakakaintindi sa akin, Odin. Ang saya ko na magkaroon ng ganito kagandang kapa. Baka, swertehin tayo sa susunod. Tara, magpatuloy na tayo.
Tingnan nyo, isang palasyong tila napakahiwaga. At dahil madilim na rin, ano kaya kung subukan nating humingi ng pahintulot na makituloy ngayong gabi? Sandali, may kutob akong masama. Baka, hindi mapagkakatiwalaan ang palasyong ito at punang mga halimaw sa loob.
Ganon din ako. Matagal na ang nilakbay natin. Dapat maging maingat.
Naku, masyado kayong duwag. Tama si Huener, Loki, kailangan nating mag-ingat. Mga Diyos tayong mga bayani, ano nang dapat ikatakot?
Bawat mundo ay may sariling mahigpit na batas. Mga Diyos tayong bayani sa ating mundo. Ngunit sa ibang mundo, hindi tayo makapangyarihan sa lahat.
Naiintindihan ko, pero sa dami ng ating napagdaanan, sa ating paglalakbay, ano pa nang dapat katakutan? Bukod pa rito, napakagarbo ng palasyong ito, kung hindi tayo dito magpapahinga, saan pa? Totoo, wala na ring ibang lugar para makapagpahinga.
May kutob pa rin akong masama.
Pasok lang, ayos lang, ako ang bahala. Wala na rin tayong ibang pagpipilian.
Sige na nga, pasok tayo. Sino kayo?
Kami ay tatlong Diyos mula sa Hilagang Europa, na naglalakbay at nais lamang magpalipas ng gabi rito. Alam ba ninyo kung kanino ang palasyong ito para basta kayong humiling na magpahinga rito? Sino ang nagbigay pahintulot? Ibig sabihin, ikaw ang makapangyarihang pinuno ng mga duwende si Hreidmar, tama ba ako?
Matalas din ang iyong isip.
Gusto naming makita ang pinuno ninyo, si Hreidmar, maaari ba?
Mukhang kilala nila ang ating hari.
Sabi ng hari, kapag may nakakaalam ng kanyang pangalan, ay papasukin sila. Gawin natin ang tungkulin natin.
Sige.
Anong iyon? Ang balabal na suot niya ay... Sino ang nagbigay sa inyo ng karapatang patayin ang anak ko?
Patawad Haring Hreidmar, hindi namin alam kung ano ang sinasabi ninyo.
Tama.
Mali ang iniisip niyo. Wala kaming pinatay. Gusto lang naming magpalipas ng gabi rito.
Mabuti, matutulog kayo sa piitan ko ngayong gabi. Mga kawal, itali agad ang tatlong ito at itapon sa kulungan.
Malupit na Haring Duwende, anong ginagawa mo?
Masamang tao, sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang isuot ang balahibo ng anak ko? Nasaan ang anak ko? Nasaan ang prinsipe kong si Ot?
Ito ay balahibo lang ng isang otter. Anong Prinsipe Ot?
Otter ba? Naniniwala ka bang kaya kitang durugin sa isang iglap, masamang higante?
Kalmaan lang, mahal na Haring Duwende. Pakinggan mo muna ang kwento ko. Ito'y tunay na balahibo ng isang otter. Natutulog ito sa ibabaw ng bato sa tabi ng ilog. Nang makita kong maganda ang balahibo nito, tinanggal ko para gawing balabal. Paano ito magiging prinsipe mong si Ot?
Diyos ko! Otter daw. Sa loob ng anyo ng otter na yon, nasa katunayan ng anak ko, ang prinsipe kong si Ot.
Ano? Totoo ba yan? Paano ko malalaman na siya pala ang prinsipe Ot? Anak ninyo. Patawarin po ninyo ako, mahal na hari. Maawa po kayo.
Huwag umasa! Halimaw! Napakapalad ninyong kayo mismo ang dumating dito para ialay ang inyong mga buhay sa akin.
Mahal na Haring Hreidmar, ako'y nakikiusap.
Wala nang satsat. Mga kawal, dalhin ang tatlong ito sa kulungan hanggang sa araw ng kanilang pagbitay. Kung alam namin siya ang Prinsipe Ot, tiyak na hindi siya gagalawin ng kapatid ko. Tama ba, Loki?
Tama. Pakiusap, palayain mo kami. Mahal na Haring Hreidmar.
Nga, bakit hindi ko subukang gamitin ang paraang ito para makakuha ng ginto at pilak para sa aking sarili? C J, papalayain ko kayo pero may isang kondisyon.
Sige, sige, sige. Kahit anong kondisyon mo, gagawin namin.
Maaari ninyong tubusin ang sarili ninyo gamit ang malaking halaga ng ginto, na kasya sa loob ng balahibo at makakabalot sa labas ng balahibo ni Ot. Pumapayag ba kayo? Napakasakim ng Haring Duwendeng ito. Ginagamit pa ang balahibo ng anak niya para masunod ang kasakiman. Hindi man lang siya mukhang nagdadalamhati.
Saan makakahanap niyan?
Mukhang mahirap nga.
Lahat ay kasalanan mo, Loki. Hindi ka marunong sumunod. Alam mo ba na ang Haring Duwendeng iyan ay kilalang sakim at malupit?
Tama. Hindi niya tayo palalampasin. At mahirap din makahanap ng sapat na ginto para mapuno ang loob at mabalutan ang labas ng balahibo.
Huwag kang mag-alala.
Loki, mag-ingat ka.
Ako na ang bahala. Kung ganoon, pakawalan na po ninyo kaming tatlo at hahanapin namin ang ginto para sa inyo.
Hinding-hindi. Akala mo ba tanga ako? Ikaw ang pumatay kay Ot, kaya ikaw lamang ang maghahanap ng ginto para tubusin ang dalawa mong kasama. Kapag sapat na ang ginto, palalayain ko sila. Kaya mo ba yan, Loki?
Tatlo nga tayo'y mahirap na, lalo na kung mag-isa lang si Loki. Tiyak patay na tayo.
May pag-asa pa. Alam ko kung saan may ginto. Maghintay lang kayo dito.
Kung ganon, magkasundo tayo, hahanapin ko ang lahat ng ginto na hinihingi niyo. Tiyakin niyong tutuparin niyo ang pangako.
C J, maghihintay ako rito. Tandaan, dapat sapat ang gintong kasya sa balahibo ng anak ko. Saka ko lang tatanggapin.
Huwag kang mag-alala.
Kaya't si Odin at Hoenir ay ginawang bihag. Samantalang si Loki ay pinalaya upang humanap ng ginto para tubusin ang kasalanan. Narinig na ni Loki na ang duwende na si Andvari ang may pinakamaraming ginto sa buong mundo. Salamat sa isang mahiwagang singsing. Ginawa ni Loki ang lahat para mahuli si Andvari. Hiningi niya ang lambat mula sa diyosa ng bagyo sa dagat. Dahil dito, nahuli ni Loki ang duwendeng si Andvari nang mag-anyong isang salmon na lumalangoy sa tubig.
Kahit mayroon kang kapangyarihang magbago ng anyo hanggang sa kalangitan, matatagpuan at mahuhuli pa rin kita. Ngayon ay nasa mga kamay na kita. Huwag ka nang umasa pang makatakas.
Palayain mo ako, Loki, hayop ka.
Kapalit noon, ano ang makukuha ko?
Isang taong mahilig mang-asar, huwag umasa na may makukuha ka sa akin.
Akala mo ba'y inosente at hangal ako na ang paghuli sa'yo ay isang biro lamang? Hindi mo ba talaga alam kung ano ang tunay kong pakay? Nakakatawa.
Wala akong alam. Mabuti pa pakawalan mo na ako agad-agad.
Talagang wala. Akala mo ba ako'y bata na hindi alam na ikaw ay lubhang mayaman at nagtataglay ng napakaraming ginto at hiyas? Tigilan mo na ang panlilinlang kung ayaw mong mamatay.
Ikaw talaga. May lakas loob ka pang humingi ng ginto sa akin.
Sa wakas nagsisimula ka ng mag-isip ng mas matalino. Mabuti. Hindi ba't mas mahalaga ang buhay mo kaysa sa ilang tipak ng ginto? Kaya kung nais mong tubusin ang buhay mo, dalhin mo agad sa akin ang lahat ng ginto. Bilisan mo!
Hindi biro ang makipagtalo sa isang ganid na tulad nito. Mabuti pa, bigyan ko na lang siya ng kaunting ginto. C J, ibibigay ko sa iyo ang ginto. Gaano karami ang kailangan mo?
Ayon sa iyo, gaano ba ang sapat?
Gaano karami ang kailangan mo? Susubukan kong ibigay ang lahat ng makakaya ko.
Susubukan. Alam kong may napakalaki ka ng kayamanan ng ginto at hiyas, Andvari, huwag mo akong lalokohin. Nagmamadali ako. Kailangan ko ng napakarami. Naiintindihan mo? At ikaw lang ang makapagbibigay niyan. Kaya, ibigay mo sa akin lahat ng ginto mo.
Ano? Napaka.
Hindi ako nagbibiro. Kung matalino ka, ibigay mo na ang lahat ng ginto na nasa iyo ngayon. Kung hindi, huwag mong sisisihin ang aking espada ng apoy kung hindi ito magpapatawad.
Diyos ko, magnanakaw.
Magnanakaw. C J, sumpain mo ako. Pero kailangan ko ng ginto para iligtas ang dalawang kapatid ko. Kung hindi mo ipagpapalit ang buhay mo sa mga gintong iyon, hindi ako magdadalawang isip. Naiintindihan mo?
Sige na, ibibigay ko lahat sa'yo. Ayos na.
Ayan. Kung naging maayos ka lang sana kanina. Pero teka, may isa pa, kaibigan kong Andvari. Mukhang, masyado nang matagal na nasa kamay mo ang singsing na ito, kaya panahon nang magpalit ito ng may-ari.
Hindi pwede. Ang bagay na ito.
Halika na, Andvari. Gusto mo bang makipaglaro sa matalim kong espada ng apoy?
Ikaw.
Mas mabuti pang ibigay mo agad sa akin ang singsing na ito.
Huwag kang maging sakim. Ang singsing na ito ay hindi maaaring ibigay kaninuman. Kung hindi.
Kung hindi, ano?
Kung hindi, susumpain ka.
Walang anumang sumpa. Kapag hindi mo ibinigay pati ang singsing na ito, huwag kang umasa na makakatakas. Naiintindihan mo ba, Andvari? Gusto mo bang mabuhay o mamatay na putol-putol sa ilalim ng aking espada ng apoy? Ha?
Sige na nga.
Ayan. Salamat, kapatid.
Akala mo ba makukuha mo lang ang aking ginto at mahiwagang singsing, at tapos na? Hindi pa. Isinumpa ko ang pinakamamahal kong mahiwagang singsing. Ang singsing na ito ay magdadala ng kasawian at pagkawasak sa sinumang magmay-ari nito. Mamamatay ka rin, ikaw na walang hiya, Loki.
Mahal na Haring Hreidmar, natupad ko na ang kahilingan mo. Ngayon ba, maaari mo nang palayain ang dalawa kong kapatid?
Magaling, Loki. Totoo ngang isa kang tuso, at matalino. Mga kawal, palayain ang dalawang iyon.
Oh, Loki, nandito ka na pala.
Pero Loki, parang may suot kang singsing sa kamay mo.
Eh eh.
Natatakot ako na. Ang singsing na nasa kamay mo ay isang bagay na hindi dapat dala-dala.
Kalma lang, Odin. Mas mabuti sigurong umalis na tayo agad dito. Ngayon, maaari na ba kaming umalis dito, Ginoong Hreidmar?
Hindi pa.
Kayo po.
Ang bigote na ito ay kailangan ding balutan ng ginto bago kayo makakaalis.
Naibigay ko na ang lahat ng kayamanang nakuha ko sa balat na yon. Saan pa ako kukuha ng ginto para balutin niyang bigote?
Tama na ang satsat. Kailangan kong balutan niyo agad ng ginto ang bigote niyan bago ko palayain kayong tatlo. Mga tao, isara ang pinto ngayon din.
Totoo ngang sakim ang haring duwendeng ito. Isang maliit na bigote lang, ay gusto pang balutan ng ginto.
Walang problema.
Iyan ang mahiwagang singsing. Kapag nasa atin ito, magiging lubhang mayaman tayo.
Siyempre alam ko. Siguro nakuha mo yan mula kay Anvari. Paano mo nalaman?
Ibigay mo lang sa akin, ipapaliwanag ko sa iyo pagkatapos. Bilisan mo! Alam ko na. Tiyak na may tinatago kang mahalagang bagay para sa iyong sarili. Ang mahiwagang gintong singsing ko, kapag nasa akin, magiging pinakamayaman ako. Ako ang pinakamayaman, at pati na rin, ang pinakamakapangyarihan. O ang walang kapantay kong yaman. Palagi kong iingatan ang singsing na ito sa aking tabi. Ito ang nagbibigay sa akin ng kakayahan na makahanap ng napakaraming ginto.
Pagkatapos makuha ang mahiwagang singsing ni Anvari, lumabas ang sumpa at nagsimulang dumating ang trahedya sa pamilya ni Hreidmar.
Ang Haring Hreidmar ay pinatay mismo ng dalawa niyang anak.
Ngayon naman, nag-aaway na ang magkakapatid para agawin ang singsing. Nagkakagulo na.
Takbo, takbo.
Ikalawang hayop na si Regine. May lakas loob kang dalhin ang singsing at palihim na tumakas. Kukunin ko muli ang mahiwagang singsing na yan.
Fafner! Fafner, huwag mong akalaing makukuha mo ang mahiwagang singsing mula sa akin. Kukunin ko muli ang mahiwagang singsing. Kahit kailangan pa kitang patayin.
Si Fafner ay nagbagong anyo bilang isang dambuhalang dragon upang bantayan ang kayamanan. Pero, bilang paghihiganti, inutusan ni Regine ang kanyang ampon na si Sigurd na patayin si Fafner at bawiin ang buong kayamanan.
Bakit mo kailangang ibigay agad sa kanya ang singsing? Pwede naman tayong makipagkasundo. Dahil iyan ang singsing ni Anvari. Siyempre siya lang ang may ganoon kalaking kayamanan, hindi ba?
Pero hindi mo alam na isa siyang napakaingat na nilalang. Dahil sa kanyang kayamanan at mahiwagang singsing, natural lang na protektahan niya ito. Isinumpa niya ang kanyang singsing. Sinumang magmay-ari nito ay makararanas ng kasawian.
Ah, ganoon pala.
Kaya nailipat ang sumpa sa sakim na Haring Duwende. Maaaring ngayon ay wasak na at patay na ang buong pamilya niya dahil sa nakakatakot na singsing na yon.
Ang singsing ni Anvari, ang naging sanhi ng sunod-sunod na kamalasan at kamatayan sa pamilya ni Haring Hreidmar. Sa huli, nakuha muli ni Anvari ang karamihan ng kanyang ginto. Ngunit ang singsing ay tuluyang nawala at walang sinuman ang nakakaalam kung saan ito napadpad sa mundo ng tao.